Panalangin kay San Roque sa unang Huwebes ng buwan para sa mga may sakit. Mabunying San Roque, sakdalan at tagapag-adya ng taong nasasalot, at mahabagin sa lahat ng may sakit, hindi mo ipinangamba ang iyong buhay sa panggagamot sa mga taong pinahirapan ng salot. Dahil dito, at sa iyong malaking awa sa mga may sakit, nagtungo ka rin sa tulong ng Diyos sa ibang bayan upang ipakita ang himala ng grasya ng langit. Sa harap ng iyong kabutihan, ninasa ng mga tao doon na manirahan sa kanila sapagkat itinuring kang isang anghel na nag-aanyong peregrino. Hinihiling namin sa nobenang ito na mamagitan ka sa amin sa Diyos, upang kami maadya sa biglang pagkamatay, sa salot at sa sakit na nakakahawa. Dulutan mo kami ng kagalingan mula sa aming nararamdaman. Haplusan ang mga sugat ng katawan at kaluluwa at sa aming pagtitiis ay madama ang presensya ng Diyos sa buhay namin. Dalangin rin namin, Dakilang Roque, na mararamdam ng kaginhawaan mula sa pagpapahirap ng sakit ang aming mga kapatid na inaalala sa nobenang ito. Tahimik nating ipanalangin ang mga kapatid nating may sakit. Kami nawang natitipon at nagdedebosyon ngayon ay marapating makamit ang grasyang tumulad sa iyo at sumunod sa iyong tinahak na landas hanggang matamo namin ang kaluwalhatian sa langit. Amen.